Yung pinakamasarap ito may taba.
Ate Rose, ano meron dyan? Ano nangyayari dyan? Anong kaguluhan na meron dyan? Ha?
Gumagawa po ng pinto.
Ah, kuya, ano, kumusta kayo dyan sa pinto?
Okay naman po, sir.
Ah, malapit na matapos?
Tapos na kami sa pagkabit ng pinto, sir.
<laughs> Okay, salamat kuya.
Tapos lang po.
Uminom na ba kayo? Pinainom ba kayo ni Ate Rose? Ate Rose, painumin mo naman. Charot. <laughs> Pabibigyan ko kayo ng juice, ha?
Sige po, sir.
Welcome. Ate Rose, bigyan natin ng HubbyBees. May mga gumagawa. At saka, ano ba pagkain natin dyan? Meron ba tayong mga cake, di ba? Bigyan natin ng cake. Meron ditong cake. Meron ding puto bumbong, di ba? Ano kinakain niya?
Yes, sir.
Kinakain mo ba yung puto bumbong? Gusto niyo?
Ibigay na lang po natin sa kanila.
Hindi, pero may cake tayo. Dami nating cake, di ba? Bigyan mo ng cake. Sige, tsaka ng HubbyBees. Tapos, tayo mag-start na magluto. Pinalabas ko na sa inyo yung gata. Di ba, Ate Rose? Tsaka yung mga karne. Magluluto tayo ng Bicol Express. Kaso hindi. Hindi ka pwede sa maanghang.
Okay lang po.
No? Kaya mo? Hindi. Ihiwalay na lang kita na wala pang ano. Pagluto na yung may gata, tsaka kami maglalagay ng sili ni Ate Rose. Kasi favorite namin Ate Rose maanghang.
Opo.
Yan, bigay natin tong cake na to sa ating mga gumagawa, Ate Rose. Tsaka timplahan mo ng HubbyBees Mango.
Ito po.
Ayan. Perfect yan. Thank you. Hindi, nabigay mo na?
Opo, nabigay ko na po.
Okay. Pati cake? Binigay mo ng cake?
Opo, sir.
Okay. So ngayon, mag-start na ako magtadtad. Anong tawag dito?
Maghiwa.
Maghiwa. <laughs> Maghiwa na ng baboy. At luluto na kami ng Bicol Express. Yes. So yan, mag-start na tayo magluto. Mag-gisa na tayo ng bawang, sibuyas at luya. Bawang. Sabi ko na yung luya. And the sibuyas also. And then, lagyan natin ng alamang. Yan, hinugasan ko na isang beses ng ating pampaalat sa ating Bicol Express. Alamang. So, ginisa ko yung ating alamang siguro ng about 3 to 4 minutes. Tapos, lagyan na natin ang ating baboy. At again, ang sikreto sa pagluluto, dapat sinasangkutsa. Pag sinasangkutsa ang baboy, mas masarap. Diba? Sangkutsa natin.
Sasangkutsa lang natin yan, tapos palalambutin natin yung baboy bago natin lagyan ng gata. At eto na, sasangkutsa na natin ang ating baboy sa alamang. At palalambutin pa natin ng bonggang-bongga yan. Kaya lalagyan na natin ng hot water. Yan. Papalambutin pa natin mabuti yung ating baboy bago natin lagyan ng gata. Yan. Yan. Kailangan masarap malambot na malambot kasi pag matigas, baka lalong masira ang ngipin ni Lindy. <laughs> Bagong bunot pa naman ang ngipin ni Lindy, so hindi siya makakanguya. Kaya dapat ang baboy ay malambot na malambot, yung tipong melts in your mouth. Ganun. Para hindi na, naglalaway ako ate, di ko alam kung bakit. Para hindi na mag-ngumuya si Lindy. Mahirap ang ngumuya. <laughs> Eto, isang kutsara at malambot na yung ating baboy. Lalagyan ko na siya ng gata. Lapit ito maluto. Ah, galing sa freezer ang aming gata. <laughs> Yan. At halu-haluin lang natin ng very, very light. Yan. Lulutuin lang natin mabuti yung gata. Mamaya ko lalagay yung sili kasi again, si Lindy hindi kumakain ng maraming sili. Ang dami naming siling ilalagay. Ilalagay natin. Lahat yan ilalagay namin dito. Pero bago ko ilagay, babawas muna namin si Lindy. Lagyan ko din ng konting brown sugar. Konting brown sugar lang. And paminta. Yan. Okay na to. Pwede natin ipagtabi si Lindy, Ate Rose, ng kanyang ulam. Lalagyan na natin ng sili.
Opo, sir.
Pagtabi na natin si Lindy ng ulam niya. Para siya ay palagyan na natin ng sili. Yan. Ito kay Lindy. At dahil dyan, maglalagay na tayo ng siling madami. Kasi Bicol Express, di ba? Bicol Express, maanghang. Lagyan na natin lahat ito. Ay! Tapos. <laughs> Yan. At haluin na natin yan. Ganyan kadami ang sili, Ate Rose. Good luck sa maanghang.
Sarap po yan, sir.
Yes. Yan. Lutuin lang natin yung sili tapos pwede tayo kumain, Ate Rose.
Opo.
So, luto na yung ating, oh my God, Bicol Express. Sobrang anghang ba, Ate Rose? Hindi ko na natikman kasi nag-meeting ako saglit. Tapos, niluto ko lang for a few minutes and then iniwan ko na. So, kakain na kami ngayon. Luto na ang ating Bicol Express. Let's eat na! Tama-tama dito na sabi David.
Kain na tayo. Luto na ang Bicol Express. At Ate Rose, calamansi green tea sa akin, please.
Ito po, sir.
Yes, Habibi calamansi green tea. Ang asawa ko nandito na, si Habi David. Ma'am, kain tayo.
Okay, baby.
Lagyan na. That's it. Anong gusto mo flavor ng Habibi? Mango?
Kahit ano.
Mango na lang kay Habi David para maiba. Tapos kayo ni Lindy, magtimpla na rin kayo, ha?
Sige po.
That's it. Lindy, hindi ka namin ano, ha? Binigyan ng sili.
Yan po.
Ayan sa'yo, oh. Walang sili sa'yo.
Thank you po.
Pinagtabi kita kanina. Kain na, ma'am. Kain na.
Wow!
Maanghang yan, ha?
Next set. Ay, paano si Lindy? Ay, ginawa mo siya ng separate.
Hindi, sineparate ko siya.
Opo.
Yep.
Kamusta ang ngipin mo? Okay naman?
Okay na ngipin mo, Lindy?
Medyo
Medyo basa pa.
Masakit na konti.
Pero nagagargle ka ng Betadine?
konti na lang po.
Okay, perfect.
Opo.
Sige. Kain ka na, ma'am. And binigay ko sa'yo mango.
Thank you.
Masarap ang mango, Habibi.
Sarap.
Ako ay kalamansi.
Oh my gosh, na-excite ako.
Kain na, ma'am. Tikman mo na, oh. Kumakain na si Lindy kasi si Lindy nakaseparate ang ulam.
Opo.
Dahil
Hindi siya
Para hindi maanghang.
para hindi maanghang.
maanghang. Sarap.
Kami ni Ate Rose, anong gusto mo, Ate Rose?
Yung maraming sili po.
Yan. Alam mo ba, Lindy, si Ate Rose, nung nagsimula siya, hindi siya mahilig sa maanghang.
Sa kabila.
Pero dahil sa amin, nahilig na siya sa maanghang. So, ikaw dapat pa konti-konti. Pero dahil yung ngipin mo ay bagong gawa, huwag ka munang kumain ng maanghang.
Yung mga malambot lang kainin mo, Linds.
Yes, malambot lang. Kain na tayo!